Oh, sunod, sunod.
Yun.
Yun. Oh, diretso lang ang lakad.
<laughs> Ah.
Walang turn around.
Ah, magandang buhay. Ay, ah. Maubos na po yung ating mabolo. <laughs> Hindi, marami pa. Lumaki nga daw yung bunga. So ayan na kaya tayo. Silipin natin yung ating mga project. Pero ayan, sina Hong Kong nag uh, pinabawasan ni Papa yung total nabasa na rin naman sila. Pinabawasan na yung kangkong na ano, tsaka yung duckweed na din siguro. Naiinis siya magpakain eh dahil uh, yung duckweed ay uh, covered na yung dito. <clears throat> Kanina nagpakain ako ng uh, mga isda. Iyakin na naman to, iyak na naman. Si Nene nga hindi umiiyak. Oh, tingnan mo. Ang daming ano, ang dami pong ayungin. Mas mara, mas marami sila. Ayan, naubos na yung pagkain, oh. Inubos ko na yung pakain kanina pero naubos din nila. Tingnan nyo nga naman. Oh. Ayan. Bakit umiiyak?
Gusto niyo hintayin pa namin?
Ay, naghahanap ng gagamba eh. Oh, tingnan mo, oh.
Mukhang gagamba.
Oh, may gagamba, may stick na din tong hawak, oh. Oh, tingnan mo, hindi umiiyak. Oh, relax, relax lang ito. Punta ka na doon, sama ka na kay ate. Oh. Hmm. May gagamba ka. Sarap nga ng buhay ninyo. Laki ng playground. Ay, sorry pala. Ayan. Yung tsinelas ko po kasi malaki. Kaya minsan talagang nag-ano, ayaw ko po ng maliit na tsinelas. forty-three po ang kinukuha ko, kaya medyo maluwag. Ayan, pero binubuhat ko na. Medyo maano kasi ako maglakad talaga eh. <laughs> Yan. <laughs> Wow, naglinis na sila. Ayan. Dadan pa ata sina Ate Gina pero pauwi na rin po sila. Bilis lang ano. Darating tayong baboy ngayon. Ah, eleven daw. Yan.
Natin tong uh, kanilang uh, sinementuhan kahapon. First time. First time natin na magamit yung rampa. Ayun oh. Ano John, makapal pa? Pero sa bagay yung malaki kasi, di ba, kung may malaki din tayong palalakarin.
Oo. Ito pwede na eh. Ito, lulusot yung mga ano dito.
Hindi, lalagyan po ng harang ni John John yan.
Rebar na lang. Para tipid.
Hmm.
Gumaan ang ano ngayon.
Baboy, oo.
Ha?
Mas gumaan yung
Trabaho?
trabaho.
Oo. Mabilis na lang magtaboy.
Nene, ayun na yung baboy.
Yan ay baboy, hala.
Sagasaan ka ng baboy dyan.
Yan ay baboy, balik ka na doon. Balik ka na doon.
Masugat ka, dahan-dahan. Halika. Dito ka sa taas. Nay, dito kay mama.
Ano, mas mabilis. Tinutulak lang, ayan o. Binubugaw.
Hindi, alisin mo ito. Sabit sa baba dito.
Dito ka banda.
Apalod ko na naman yung pasbul eh.
Budoy no.
Mm-mm-mm-mm.
Budoy no.
Hmm. Hmm.
Okay.
Hmm. Pakikaya mo niya ito, katuran.
Baboy.
Baboy.
Ayun o. Oh, sunod, sunod.
Yun.
Yun. Oh, diretso lang ang lakad.
<laughs> Ah.
Walang turn around.
Ang bilis ah. Okay ah. Oh. Galing. Tara na. Tara na, doon na tayo. Punta ka na kay mama. Makalat dito, maraming tools dito. Bilis na.
Mami dos.
Oh, daming tools. Daming tools, makalat. Mm.
Mayan dos.
Huwag ka na mag-tools, huwag ka na mag-tools.
Mayan dos.
Ay, ayan. Bago kasing gusto ni Bebe ipalabas na yung upuan dito sa ano, kaya yung poste, baka maglagay ng poste doon. Sabi ko nga, yung design sana baka i-final na kasi ang hirap nung ganyan, bubutas na naman imbis na naisabay na sa Buhos. So, ayan. Ah, at least ayos na. Pero medyo maluwag nga, yun ang sabi ko. Pero may plan din kasi si Bebe. Meron po kasing nag, uh, ah, tawag dito. Shout out natin. Comment na mas maganda nga naman nakalabas na daw yung upuan. Sabagay, hindi pa naman natin ginagawa kaya, kaya ang ihabol. Yun lang ang sabi ko, sana kung nakahabol sana bago magbuhos, mas mabilis yung trabaho. So yung upuan natin, naka ano na po, nakalabas na dito. Ganun ang gagawin natin. Tapos yun, basta yun, hindi masasacrifice yung space dito para sa upuan lang. So dito na tayo kukuha ng ano, space para sa upuan. Uy, who's that? Oo, oh, oo, oo, oo. Ah, si ano yan? Suki natin. Na, ligpitan na tayo. Oh.
Hihingi daw ni Kuya Kong.
Alin? Drum? Bas butas na eh.
Tatapalan lang daw.
Tatapalan, oh sige.
Ito ba?
Ganyan kita kamahal. Kaysa iba, eh, paano nyo na naman yan? Ah, yung pinag-anuhan niya ng parang drinker-drinker na eh.
Okay.
Oh, yan pala kung.
So, gami ang drink ka.
Dadali mo sa taas? Sa bundok ano? Pwede naman.
Mawala yun.
Matibay yan.
Hindi na yan.
Oo.
Mawala yung karin niya.
Lagayan ng tubig. Pwede. Sige.
Tinetbing niya ari pa rin eh.
De, dito na natin kung uh, tapalan. Tapos dalhin mo, may tubig na. Pataas. Na. <laughs> Ah.
Hindi kaya dada.
Hindi ba, hindi posible naman ano. <laughs> Kailangan natin tambakan pa ito kasi ayun sa may sa may uh, mangga. Ayan. Medyo konti na lang po ang langaw, konting tiis pa. Medyo paubos na yung mga ano, Green Hornet. <laughs> Buisit na yan. Uh, ano, konti na lang siguro. Uh, patapos na po ang uh, ano nila, panahon. Namamatay din ba sa tapatak ng ulan ng mga yan? Hindi na.
Ano kaya?
Yung mga langaw. Kasi yung maliliit namamatay eh pagka tinamaan ng ulan eh. Ito ata hindi no.
Hindi na namatay ako eh. Matindi yan.
Oo.
Lason talaga yung katapat nun.
Na? Lason. Ba, Daniel na naman ito. Patay. Dami nating baboy. Aro, nakangiti na naman ito. Overpriced na naman. Halika dito, dito na. Dami kong baboy eh.
Tingnan natin. Basta't maganda kasi dinadala nito eh. Pero pag pangit, wag. Maganda.
Oo, maganda yung binirento ko na to kaya malinis kasi ang ano.
Oh, maganda. Awa. Awa.
Busy siguro ako <laughs> dito ko na pang-stock. Quality na to.
Na.
May kasama pa kasi di pa binebenta. Nasa pitong piraso. Plus buti. Ano, bilaw. No. Kakapatid. Ayos na.
trenta. Trentahin ano?
Hmm. Basta siguro yung isa dito.
Ha?
Oo, ang ganda.
Magkano? Yung maliit to, to twenty na to.
Magpasundo dito.
Ha?
Tapos na.
Di siguro.
Hmm.
Oh, manipisan dyan ah.
Hindi pa kumain.
Ha?
<laughs> Hindi pa kumain. Umaga kong kinuha. Sinend ko kasi yung ano, hindi pero sisigaw sa'yo.
Ito sa mga tinitingnan ko, manipis ah. Presyong Anthony ang binigay ko sa kanya. Parang naman ano. Basta't maganda. Yan naman ang inano natin. Basta maganda. Doon na, bo, dito na, dito mo lalagay sa unahan. Huwag mo na isama kay ano.
Kunin mo muna.
Baboy ni Anthony.
Tapos na pala ito. Yan, maganda.
Di naman siguro bububugin yung maliit. Tingnan-tingnan mo na lang.
Kunin mo muna.
Kasi meron din tayong mga uma umahabol na maliit na order kasi.
Gising ko lang yung ano.
Ayan ah. Baboy. At least nakita na natin lumakad yung baboy. Ah, okay na yung baboy.
Hmm.
Tingnan mo, pakainin mo agad. Pag hindi kumain yan, balik natin.
Basta kaya ba't mata? Hindi pa kumain.
<laughs> Si Danilo ata nakakarating na ng Bulacan ah.
Ewan ko to, hindi matagal na.
Nagbulacan na daw sabi ni Sebi eh.
Ah, Bulacan na?
Nagbulacan siya.
Hmm.
Mahal daw ang baboy sa Zambales.
Oo, eh. Mataas na nga. Pati yung mga big kinukuha na.
Nagber lang, alam mo naman eh.
Pati yung mga big, naubos na.
Hindi naman sila magpresyo ng baboy.
Nakama sa panahon na. <laughs> Sumas. Ewan ko, pag December. Yung big pa lang kinukuha na.
Nag-uunahan kasi sila. Wala ka bang Gcash? Wala akong cash eh.
Hindi, yung asawa ko. Bigay ko na lang yung ano niya.
Na, ibato mo na lang sa akin no.
Oo. Oo, yung
Yung number na eh. Kasi wala, kasi ngayon puro online na talaga ang labanan eh.
yan ko na lang, no.
Hindi naman
Hmm.
Iyan mo na lang sa akin, no? Si Anthony ganun din. Ayan, naglalakad na. Maganda pa, hindi nga nung pagod, ano mo. Bong, kaysa bubuhatin mo, ah.
Okay.
Lalakad-lakad lang, ah. Mas maganda na. Unti-unti na ayos natin. Hmm, abutin man natin ang tagumpay. Sana nandito ka pa.
Ah, uh, mabuti mo pa mas lalong tagumpay.
Na. Ha? Ha? Nandito ka pa naman kaya. Para sabay tayong tataas ng kamay. <laughs> Ayos, ayos na natin. Para bukas kahit may maglakad-lakad, okay na, no? Titistis na tayo ng kahoy ko. Ay, ano, next week, no, Nel? Para matapos na itong ano to. Tistis ng kahoy para maiharang na dyan. Sabi ko nga sana kung ito, pwedeng ilipat dito. Pero maganda din kasi pag nagpipicture sila dyan, yung background po, ayun yung ka-farmers. Ang gandang tingnan. Talagang, kumbaga yan na yung pinakaano natin eh. Diba? Yan yun eh. Oh, may baboy, may, diba? Kulay orange. Lexchon. Ayan oh, Lexchon tayo. <laughs> Ang bilis naman kasi sana, hin-, binura na lang yung ano, tapos iniusog na lang. Ay, ang bilis lang gawin yun eh.
Oo. Wala ka load. Number mo yung biya ko eh. Kay
Tapos pati yung pangalan eh. Na, pangalan.
Oh, yung pangalan.
Importante yung pangalan tsaka yung number, no? Para at least makikita.
Ano?
So mukhang malilinis na to. Bago tayo mag ano. At least maligpit na natin yung mga kalat. Tapos ito, pababagsakan natin ng mga ilang, siguro mga tatlong ano din to, truck na lupa. Eh, anuhin natin yung landscaping nito, yung hindi naman landscape, yung pinakaano ng lupa na maayos natin, pantay na. Kasi yun, tatambakan, taas dito ng konti, pababa doon.
Nagbutak, nagbukas na kayo ng isang tubo, Nel? Ha?
Yung natatanggal. Yung
Nagpaano tayo ng tubig sa pan para pag pumasok po yung malakas na ulan, which is sigurado naman, pero sana ulan lang po, ano, wag na wag nang malakas na hangin dahil yun, mahirap. Ang lakas pa naman ng bagyo, Kong. Super typhoon na. Pero hindi naman sa atin malamang tatama, pero ulan na naman. May dalang ulan daw, matindi. Vermiculture ko pa. Saan ko kaya ilalagay? Ito na sigurong itong tubong, itong anong yan. Tapos yung uling ililipat natin dito. So meron tayong bakante. Ah, lalagyan natin ng bulate yan.
Wala na, set. Naset ko na.
Ah, sige. Pagbaba ko, papa transfer, brother. Thank you, ah. Lalagyan na ni Junjun ng mga pinturahan natin to ng itim. Maganda-ganda na. Pwede na. Maganda naman kasi lumalakad na lang yung baboy. Oh, hindi na tayo hirap.
Wala pa ako. Mulang pa ako.
Saan yan? Galing? Ay, yung mga trusses ng ano, no? Dito. Ano, pang ano na lang. Pang gatong.
Tapos silipin natin. Nag-iisip pa kasi ako ng iba pang pagkakakitaan eh. Ay, di ba sinabi ko nung nakaraan, crayfish. Pero parang mas maganda yung itong naisip ko ah. <clears throat> Ito kasi, gagbala ko dyan, gagawin ko isang butas lang to oh. Ito. Tapos, ito okay na oh, ganyan kataas oh. Saktong-sakto sa vermiculture yan. Ito, ito, ito. Kasi dati yung akin, ito, ganito lang. Ito lang yung panglibangan ko. Pero ito, gagawin natin, ayan, pahabang ganun. Isa lang siya. Tapos ito, pwede rin, isang pahaba din na ganun. Ngayon, pero ano lang, ah, susubukan po muna natin doon sa pina-assemble ko. Kaya lang, hindi siya po pwede dito dahil ah, mahaba po yon. Kaya dito siya ilalagay. Dito natin ilalagay. Sa may likod lang muna. Praktisan. Pagka pwede naman dito. Malilim pa oh. Tatakpan na lang ng ano. Dito. Pura, kaya dyan. Pero dito pwede natin ihilera. Apat lang naman yan. Para at least na check ko din pag may lechon. So dito. Dito natin ilalagay muna. Ngayon, ang ano natin, praktisan yon. Tapos sa pag nag-click uh, dito, and tingnan natin kung hanggang saan. Kasi sabi ko, iniisip ko, kasi ang pinaka, ano lang naman po sa vermiculture, ang pinaka uh, kailangan mo is yung, yung ipapakain mo sa vermi, vermi worm. So, naisip ko, marami po ang matutulungan noon kung sakali. Yung may mga sariling kalabaw, magiging pera pa yung dumi ng kalabaw nila, di ba? Iipunin lang nila din na kahit papano pera din. So kaya natin kuhanin sa fifty pesos siguro yon, kasi yun doon ang bentahan thirty daw kuha niya. <clears throat> Naisip ko lang, pwede rin may kausapin ka lang isang tao sa isang baryo. Siya na ang uh, maghihingi, siya na ang magbebenta, di ba? Yung mga tipong ganon. So sa tingin ko hindi naman tayo kakapusin sa pagkain ng uh, vermi worm.
Total, yun din naman ang, ang, ang kinaganda nun mga farmer. Nasa kasama sa mga passion natin yan bilang isang uh, farmer talaga. Yung uh, libangan ba, hobby. Eh, ang ano lang natin is yung pwesto talaga. Ma-maximize. Bahala na. <laughs> Bahala na. Tapos sa uh, uh, iniisip ko kasi ang problema si Bebe gusto niya talaga. Sabi ko nga kung ako naman po kasi talaga income ang hinahabol natin eh. Hindi naman natin, di ba? Aanhin mo yung lugar na ano, ma magandang maganda kung hindi naman makakapagbigay talaga ng income, at least mahati natin. So meron na tayong lechonan, may kaunti ng uh, pasyalan, or kung uh, tatanggalin dito tayo, pwede rin naman dyan. Or kung okay na ito, dito. Ito sana oh, malaki pong area nito ah. Tingnan natin yan. Pero mukhang hindi papasa kay Bebe kasi pag ito po ang ano. Kasi ang gusto ko pagka nagtayo nun, gusto ko yung sabihin mo ng weekly, kaya mo magbigay ng one hundred bags, one hundred sack every week. Oh, doon talaga, yung nga talaga, hindi yung ano, maliit-liit lang, yung gano'n, hindi, yung malakihan na talaga. Pero ito kayang-kaya mag-supply ng one hundred plus bag every week. Yun po yung ating uh, pinag-iisipan ko. Kulang na tayo sa space talaga. Malay natin. <laughs> Biglang maialok na lupa. Diba? So, tingnan na lang natin. Oh, sorry, sorry, sorry. Yung tsinelas ko daw maingay. O nga naman. Uh, sorry po ah. Ano kaya ang magandang gawin? Kasi semento po kasi itong yun. Tingnan niyo naman kung gaano kaluwag yung tsinelas ko. Ayan oh. Kaya talagang naaano yan. Tapos ang lakad ko pa minsan parang alam niyo na, medyo ano talaga. Ah, pipilitin ko pong uh, bitbitin na lang. <laughs> Yan, balikan na lang natin doon. Mag-e-ending na lang naman ako. Ah, meron na pala. Meron na, akala ko kasi kanina. Actually, pinahaba ko na lang yung vlog kasi akala ko kanina ay ang tawag dito? Akala ko kanina okay na. Ma, naka ano na ako, naka pondo na ako. Yung pala hindi pa. Kaya Iusog ko na lang yung part ng ending doon sa dulo. Okay. <laughs> Uy, ayan na. Bago tayo magtapos, ayun na nga mga ka-farmer. Yung ating, ay tingnan mo tong anak mo. Oh. Ah, shoutout natin to si Yumerel, Yume Lirio Recta.
Saan ba?
Ayan, siya po ang nag, uh, ano, nagsabi na gano'n na. So, na-approve naman ni Bebe. At uh,
Tara, tara na, uwi na tayo. Tara na.
sabi ni Junjun, hahatiin niya na lang daw yung pipingas na lang siya ng konti dito para sa poste. Maganda Jun, detres na ang ano?
Poste kuya.
Oo, para matibay na.
Para matibay.
O mamaya may umupo sabay-sabay, di ba?
Tsaka matigas siya. Yung dos, baka buga.
Oo, tres na. Mga ilan ba gagamitin? Yung matibay ha, wag mong ano yun, wag mong uh, tipirin sa post sa ano, poste para talagang ano, solid. Kahit umupo ng tabi-tabi, hindi bibigay. Ayan, oh, nagliligpit na rin po sila para medyo malinis na yung mga paligid natin.
Mga apat na tubo ko eh.
Apat na tubo. Oo, basta matibay. Importante yung kahit mapuno yung ano, hindi yung kakalog-kalog, mahirap. O may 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 maaksidente pa.
Hmm. Hindi naman pwedeng kalahati eh. Malalim pa eh.
Kung naisip lang sana kaagad bago magbuho sana. Yun ang sinasabi ko.
Ano kuya?
Eh, hinabol ni ate mo. Ayun, ako na. Ako naman ay siyempre, sayang ang trabaho. 'Di ba, Kong?
Okay.
Yan. Pero okay naman, maganda naman po yung na-late lang yung ano. Kaya nga sabi ko sa kanya, i-final na kasi mahirap yung magawa na tapos kakalkalin na naman, ito na naman, baguhin na naman. Ayokong pakialaman yan kasi kung ako, simple lang talaga ang gagawin ko. <laughs> Ay, so ayan mga ka-farmer, okay na tayo. At ako'y uh, baba na, pahinga ng konti. At uh, antayin ko lang si Ate Mer. Darating daw si na Ate Gina at uh, parang may pupunta na ata sa Clark. Papasyal yung mga bata. So ayun. <laughs> Ako naman naka uh, nakailang vlog na. Kaya uh, boundary na tayo. So, ayan, maraming maraming salamat at magandang buhay.